Christmas gift sa akin, Luigi's hat. To do things list, bumili ng Kopiko. Check out nyo po yung aking bag, nasira yung zipper niya na kulay brown, so pinalitan ko ng color green. Ang laki na ng silbi sa akin nito pa magta-travel, papasok at magbabike.
Oh yeah.
So ito nga pala yung aking baby. Hello, the baby. Kuku gege.
I want to go with you.
No, no, I'm going to America.
Okay.
Stay there.
America. Angatin mo, Aya.
<laughs>
Galing ah. Ka Jun B M X.
Ito yung update ko ngayon. Nakakapag-bike pa ako kaso wala nang tricks.
Lubak na naman. You know, shout out kuya. Sumasabit yung pantalon, gawin ko lang ulit yung ginagawa ko dati. Tiklop. Uy, kaibigan, dati pala ako nagta-tricycle for only two years. four hundred meters na ahon. five kilometers pala yung layo ng Puregold sa amin, ano? So good exercise na to para sa akin. Kahit minsan na lang ako nag-update ng B M X. Uy, baka nakaw o nasiraan lang. Nanakawan na kasi ako ng bike dati kahit ang pangit ng bike ko.
Oh my God.
Malapit ako sa palengke, hindi pa rin umaaraw. Mag long sleeve pa ako. Christian!
Speed up! Hey! Yeah!
Idol! Sign na B M X rider ka. Pag nakakita ka ng ganyan lang, marami ka na naisip na tricks. Maaraw din.
Oh yeah.
Ah. Nagkaroon na siya ng silbi.
Minsan di ko rin talaga matiis. Gusto ko talaga maglaro ng bike. Ynares Center na mga kaibigan.
Pwede bike?
Sorry kuya, hindi ko naintindihan kaya dire-diretso ako.
Ano tayo? Ah, okay. Kaya pala walang pasok.
Touchdown Puregold Antipolo.
So ayun lang naman yung binili ko, kape, for my healthy living na rin. Yun na yun, uuwi na ako. Bike is life, you know. B M X rider din pala siya dati, hindi ko inaasahang makikita ko siya dito.
Ay, Buknoy! <laughs> Ikot lang.
Hindi ka nag-ride?
Hindi na.
Eh.
<laughs> Tigil na rin eh.
Bumili namin ulam. Ako bike ka ah.
<laughs> Ay, sticker.
Ano yung bike mo?
Andun lang sa, bay sa bahay, bike ko.
Sa bahay lang.
Oh, ayun, record pala.
Ano
<laughs> Ah, sige, ingat.
Salamat.
Ito, ito, ito. Familiar sa akin to sasakyan na to eh. Ito yung pag nagpapa-windshield siya, wala siyang binibigay na tip. Tapos palagi yan nagpapa-windshield, wala talagang binibigay na tip.
Damang-damang yung laki oh. Liit-liit naman ng titi. Birit mo, birit, birit, birit. Ah! So ayun, slightly fasting ako. Hindi pa ako nag-aalmusal. Hindi naman ako mataba pero payat ako. Pero sabi nila sakto lang. Pero di ko na kasi gusto yung galaw ng katawan ko. Lumulobo na rin yung tiyan ko. So pagdating ko sa bahay, ah, tinapay lang kakainin ko. Ay, ah.
Sign of aging.
Let's go, bitches.
Yung pababa pa lang, tuwang-tuwa ka na, hindi ka pa nagtitricks niya na.
Ay, basa. Ay, slow motion tuloy. So ito na pala inahon ko kanina. Check it out. Wee wee. Ah. Taas na ito.
Touchdown na tayo sa baba. Hindi ko inaasahan nakita ko ulit yung kaibigan ko sa tricycle.
Ay!
Yung na-amaze ako, nagda-drive sa lubak yung dalawang chicks.
Uy.
Pag nasimentohan na to, mamimiss ko talaga tong lubak na to. Kasi pag umuwi ako, para ako nagda-downhill dito sa lugar namin.
Oh yeah.
Ooh, nagda-drive pa na. Fine.
Yung i-check ko kung aabot pa ako sa almusal. Tanghali na kasi ako gumising eh, wala na. Mekos-mekos na yan.
Oh my God.
Oh yeah.
B M X.
Oh my God.
Wow. Yun yun. Masaya na ako pag may kape. Kain.